Guys, welcome to our channel. So, ayan guys. Sumisipon pa ako. Mapapansin niyo, nakakaiba po yung boses ko na yun. So, may maingay dito. Parang hindi tayo magpapahalata sa naglalaro. So, meron naglalaro dito mga bata. So, kung yun po yung maingay. So, ayun guys. Mamaya guys, kapag busy na sila. So, tara na guys. Tayo magpapahalata. Hindi nila alam na binibidyohan ko sila habang naglalaro. <laughs> Ayan guys, nakita niyo na naman na naglalaro yung mga kids. So, gayon kanina guys, sobrang ingay nila. So, nagtutubig-tubig at nagsisili-silihan sila. So, thank you for watching guys to our video pala. Bye-bye!